Ang kultura natin bilang mga Pilipino ay may mga kaugalian na nagpapakita ng respeto, pagmamahalan at pananampalataya.
Halina't kilalanin natin ang anim na kaugalian natin bilang mga Pilipino.
Lola, ano po? Pagpalain ka ng Diyos.
Una ay ang pagmamano. Tanda ito ng paggalang sa nakatatanda.
Anak, pakikuha nga ng tubig para kay Lola mo. Opo, Nay. Sandali lang po.
Ang pangalawa ay ang paggamit ng po at opo. Ito ay simpleng salita na nagpapakita ng malalim na respeto sa magulang.
Ay, maraming salamat po sa kaibigan ko.
Pangatlo ay ang bayanihan. Ito ay sama-samang pagtutulungan para sa ikakabuti ng lahat.
Bago tayo kumain sa pagkainan, magdasal muna tayo para biyayaan tayo ng maraming blessing at mabusog tayo sa ating pagkainan. Magpapasalamat tayo, yun ang importante sa lahat. Amen.
Ang pang-apat ay pagiging relihiyoso. Tayong mga Pilipino ay napakarelihiyoso at may tiwala sa Diyos. Lagi tayong nagdarasal para sa gabay at pasasalamat.
Ang mahalaga ngayon ay may pagkain tayo sa pagkainan at mabubusog tayo, hindi tayo magugutom. Masarap talaga kumain ng pagsabay-sabay tayo.
Ang panglima ay pagpapahalaga sa pamilya. Laging inuuna ang kapakanan ng mahal sa buhay. Ang pang-anim ay pakikisama sa pamamagitan ng pag-awit, pang-aliw sa sarili. Ito ang mga uri o halimbawa ng mga kaugalian natin bilang mga Pilipino. Ang pagmamano, paggamit ng po at opo, bayanihan, pagpapahalaga sa pamilya, pananampalataya, at pakikisama. Ito ang ating pagkakakilanlan bilang isang bayan.